Sino ba naman ang hindi mahilig sa ice candy? Di ba? Simple, masarap at swak sa budget. Kaya naman mabilis itong mabenta lalo na ngayong mainit ang panahon. Pero paano nga ba gawing smooth at parang ice cream texture ang ice candy? Bakit nga ba kailangang tunawin ang cocoa powder sa mainit na tubig? Ang proseso ng pagtutunaw ay nagpapalabas din ng mga flavor compounds mula sa cocoa powder na nagbibigay sa inumin o pagkain ng mas malalim na lasa ng tsokolate. Mainam din ito para walang magbubuo sa ating mixture. Alam niyo bang ang paggawa ng ice candy gamit ang cassava flour ay isang kakaibang twist sa traditional na ice candy recipe? Dahil kay cassava flour, mas nagiging smooth pa ang texture ng ice candy. Kaya naman kung hindi niyo pa ito nasubukan, ito na ang sign para subukan niyo rin ang tips na ito sa inyong susunod na ice candy recipe. At para mas mapadali ang ating paglalagay ng ice candy mixture sa ice candy bag, gagamit tayo ng sauce bottle. Pwede rin naman gumamit yung traditional na embudo.
Ilagay sa freezer at hayaang mag-set ng four to six hours o hanggang maging solid ang ice candy. Sa simpleng recipe ng ice candy at mala ice cream texture nito, tiyak na mabibighani ang inyong mga suki. Hindi lang masarap, patok pa sa masa. Kaya't huwag nang magpahuli, subukan na ang recipe na ito. At para sa iba pang mga masasarap at kakaibang recipes, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page. See you po on our next delightful recipes!